Okay guys, dito tayo ngayon sa may Delpan. Oh, ito, Delpan Bridge ha. Para ano eh, clear itong mga nandito. Ayan, oh, tulad niyan, yung mga nakasampay dito, yung mga damit nila, nabasa na, na hindi nagagamit, nagiging basura na rito, sanhi ng basura. Ayun oh. Ayan. Dami dito oh. Mga ginawa ng kabahayan, ng mga nakatira dito. Ayun oh, isasampa na yung mga yan. Kasama dito yung buong engineering tsaka D P S Q R T. Ayan. Andun na rin yung mga kaibigan nating hawkers. Umikot na rin sila doon, ayun oh. Nakita nyo. So yung mga ano doon, pag medyo tumagal na sila dito, nakakabuo sila dito ng mga ganyang bahay, ayun oh. Tulad niya, no, yung tinatanggal na ng Carding yung nagtayo dyan. Boss, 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 boss. Okay na sir, binitawan na.
Kayo malagay sa pwesto namin, boss. Kami kayo walang bahay.
Now?
Kasi rin, boss eh. May ibang tao dito eh.
Sige na kasi ilayo mo na, dami mo pa kasi sinasabi.
So ayan po, ah, tinanggal na po dito yung mga mga higaan nila, mga ano ba yan, ano ba tawag? Paleta. Ginagawa nilang higaan dyan dito. Kaya yan, ah, tuloy-tuloy lang po dito sa paglilinis dito sa may sakop na po ng Baseco to ah. Makikita niyo. Ayan oh. Mga kahoy, mga ganyan. Hop, hop, hop. Sir, alisin mo na yun, sir. So ito, baybayin po natin itong nandirito.
Kahit bigas man lang, yung mga yung pagkain lang eh, kinuha niyo pa.
Bigay kahapon ng ano.
Grabe naman kayo. Bigas doon. Eh, meron yan, may mga bigas.
Wali lang yun. Doon na sa pinapuno doon.
Saan ang probinsya mo? Sino tatay mo dyan? Ito, ito. Yung nakaputi. Tiga saan siya? Eh, ba't lumuwas kayo rito? O lumuwas lang kayo rito? Dito ka na ba pinanganak sa Manila? May asawa ka na. Dapat wala kayo rito. Kasi napakadelikado, tapos may bata pa kayo kasama. Hindi sa inaano namin kayo ha, pero Kung gusto nyo, meron tayong ano dyan sa Delpan. Doon na lang muna kayo tumuloy. Welcome naman kayo doon eh. Sa mga walang tinitira, pwede kayo doon. Kaysa ganito, kamukha niyan, may bagyo tayo, may bata kayong kasama, diyan kayo nakatira sa ilalim. Which is bawal na bawal yan. Parang dumarating tuloy, hindi kayo inaasikaso ng city government eh. Maraming beses na kami nag-clearing, simula pa dati, palagi kayo na lang. Paano kayo magiging maayos?
So yan po yung mga mga nandito, inaalis po dito lahat. So sinasabihan po sila ni Sir Andy dapat na bumalik na sila sa kanilang mga probinsya, na dapat hindi kayo dito naninirahan. Oo nga, tama naman siya at delikado talaga dito. Kasi nga may bagyo tayong dumadating, tapos may mga ano, oh, sobrang lakas ng ulan. Paano kayo makakatulog dito? Kawawa, may mga bata pa kayong kasama. O, kailangan talaga na mawala sila dito, bumalik na sila sa probinsya. Siguro kapag mayroon tayong kasamang ano na rescue team ng mga D S W D, sigurado makukuha sila, mare-rescue sila. Ang daming kalat. Dito pa lang eh puno na.
Five nine, eh, kinakaltas ko.
So ito mga nagliligpit pa sila, no? Mga nandirito. Lagi namin to dinadaanan, lagi itong may mapping kami dito. Dinadampot namin lagi yung mga kanilang mga basura, tulad niyan. Diyan na nagtayo ng ano, kariton. Ngayon may aso pa. Ayan, no?
Ikutin natin yung camera, tingnan nyo yung tayong basura dito. Parang dito na rin sila nagluluto, nangangalakal, bumibili ng mga basura, tapos di naman kayang itapon sa dapat tapunan. Pwede na tinatambak. Lagi nilang inaasa sa gobyerno na may pupulot, may dadampot naman. Huwag naman laging gano'n na mayroon laging pupulot, may dadampot ng ano ng mga basura. Diba? Pagandahin natin tong ano, Maynila. Gawin natin parang ano, Japan, yung gantong meron tayong ano, pagkakaisa, no? Ayan, uh, tayo pupull out na po dito. At yung mga truck natin ay nandiyan, naka-ready lang. At hintayin nyo, diretso tayo sa ano, diretso tayo sa Parola daw tayo. Okay guys, let's go.